Choco Mucho, favorite ko.
Tama na. Tama na, nak.
Tapos isa lang.
Good afternoon, good morning.
Ano mo rito, Kwan? Mapamay.
Bawat isa yan, ah? Ay, ba't tinanggalan mo na? Isa-isa na yan?
Orang
Dalawa.
Isa-isa lang muna. Mamaya mo na dagdagan.
Huwag mo na po ilagay sa ano.
Spider-Man.
Noy, kuha nga sa upuan. Noy, kuha ka upuan, Doy.
Uy. Eh, baby, yan. Bakit ko kukunin? Mamaya nyo na kunin. Baka hindi magkasya. Kaya mamaya.
Baba mo na iba. Baba mo na iba itong mga nakupukas. Maputa mo rin mo ilagay mo kaya mga nakupukas.
Huwag mo muna, isa-isa mo muna. Nilatag mo na kasi dyan eh. O, lagay mo na dito, isa-isa. Saan mo pinagkukuha yan? Is magbalot kami ng, maglagay kami ng candy dito. Bigay namin mamaya sa mga kalaro ni Baby Rhanjay. Yan na yan.
Kasi dalawa. Tapos isang ano lang.
Ano yun? Ito, magkano na yun?
Yung ganito, oh.
Kasi ilabas. Isa lang muna ganito. Magkagulo ah, magkagulo. Ito dalawa siguro.
Dalawa yan.
Ah.
Dalawa, dalawa mo.
Ito, isa.
Latag na lang natin.
Ayan, okay na to. Oh. Tignan ko po yung laman.
Diyan na lang natin yung ibig na to.
Wala ba lagayan doon?
O yan na, ganito na lang oh, kasi.
Lagayan?
Ano niya ba
Ito na, Noy. Ano pa yan, Noy? Ito, meron ng ganito. May ganito na?
Opo. Isa lang.
Ito.
Ito, wala pa.
Ilan na ito? Isa lang?
Oh. Ano pa?
Kulang.
Ito.
Pati itong lollipop meron. Tapos yung lollipop, bigay ko lang. Dalawa.
Tama, tama. No.
Eh, ito yung aso.
Uy, isa pa lang nababalot.
Ilagay mo na dyan.
Okay na.
Ilan po na ito? Dalawa? Okay na.
Dito mo, anak.
Meron pa yung isa, yung Choco Mucho.
Lalagay mo, bibigyan.
Wala, choco pa po.
Choco Choco pala. Choco Mucho tuloy. Ano yan? Kinuha ni Nonoy ah.
Ano kinuha? As in, sinuwa niyo dito. Plastic. Plastic.
Isa lang ganito? Okay lang yun. Basta
Yung isa wala pang choco mocho.
mamaya. Doble-doble na yun dyan, ano ya? Ay, ito. Yung sinasabi mo?
Ano po?
Choco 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 kasi.
Choco. Isa nito?
Tingnan mo, baka doble-doble na yan.
Konti pa naman laman ah.
Hindi mabuksan.
Iba naman flavor.
Hindi mabuksan. Meron na ganito na, Nay?
Ah, gunting na yun.
Wala pa.
Gunting.
Ito, may ganito na?
Meron na po. Nilagay ko. Isa lang.
Tama na yan. Babalikan na lang natin na mamaya pag wala na.
Saan yung Choco Choco? Ay, ito pala.
Ba't nagbabalot na kami?
Kumpleto na yan, ah. Yung choco-choco na yan.
Choco, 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 di ba?
Yung lagay mo na.
Noy. Ito pa.
Kumpleto na ito, nanay.
Isa lang.
Hindi pa.
Isa lang.
Okay na to, okay na.
Ilan ang jellies? Isa lang?
Isa lang muna, mamaya balikan na lang natin.
Ito kung mga alam mo yung ganyan din.
Alam ko na.
Ilan nilagay mo?
Tigi isa.
Charmander. Ito, isa lang. Dalawa.
Isa lang.
Dalawa dyan.
Ito, dalawa.
Isa lang?
Isa lang.
Ito. Dalawa. Nilagyan mo na yan, nanay, ng ganito. Meron na ata yan, nanay. Tingnan mo.
Meron.
Baka doble-doble na dyan.
Ito, isa lang.
Meron po. Pati lollipop na chocolate.
Ito, dalawa.
Tanggalin mo.
Ito, isa lang.
Ayusin nga natin. Dapat naka, ano,
Ito, isa lang.
Ito oh. Ay, magkaiba.
para di nakakalito.
Ito, dalawa. May dalawa.
Ilan nilalagay mo dito na?
Ito.
Ganito. Isa lang?
Hindi na magkakasya yan.
Wait, mo na. Ito mo na.
Ah, dami na nababalot. Uy, natakpan!
Ilan nilagay mo lang na?
Isa.
Ito.
Yan lang, babalikan na lang natin mamaya.
Ang plus na bugto.
Isa nito.
Isa yung mga dyan na.
Ito. Ay, ito wala pa pala ng ganito.
Para di nakakalito.
Ito.
Alin?
Yung kanina.
Ito?
Salang, salang.
Oh. Bat, Superman yun! Nakakatakam ah.